Kaya Atienza pa rin, hindi na magbabago.
Distrito uno, handa na ba kayo? Isang malakas na A! Ikinararangal ko na po ipakilala sa inyo ang taong kahit kailan di tayo iniwan sa laban ng pandemya. Ang taong galing sa hirap, subalit nagsumikap, ang magbabalik ng ningning at gloria ng lungsod ng Maynila. Ang Batang Maynila, ang nag-iisang Yorme. Number two sa balota, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Team Jostang Mafia.
Uh, Real talk lang to, my man.
Mafia.
Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin.
Gising na gising kayo ah. Opo kayo. <clears throat> Magandang gabi, Delpan. Pasensyahan nyo na. Medyo namamaos na kami. At ah, uh, okay yun ah. Tay, thank you ah. Thank you very much. Oh, meron na akong pepakwa. Thank you, thank you. Tay, thank you ah. Oh, dala mo na to kay Boss Toyo. Pirmado na. Anyway, muli, magandang gabi sa inyong lahat. Kumain na ba kayo? Taas nga kamay na hindi pa kumakain. Okay lang yan, kaya nyo pa yan. Lilipas din yan. Maraming maraming salamat sa inyong oras. At uh, nandito kayo, sumasakit na ang inyong mga binti, ha? Ang mga litid. Ha? Pero maraming salamat sa inyo. Mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag naman kayo dahil hindi namin sasayangin ang gabi ninyo para makapakinig lang ng mga panira. Wala kayong maririnig dito ng mga panira.
Chill-chill lang tayo, chill-chill lang. Good vibes lang, good vibes. Oh. Basta tayo, real talk lang, real talk, real talk.
Team Joy Style Mafia, Mafia.
Uh, real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars.
Bagamat, painit ng painit ang panahon. Grabe. At ganun din kainit ang kampanya. Pati mga kalaban ko, mainit na rin sa akin. Araw-araw na akong pinupulutan. Ako ang almusal nila. Tanghalian, hapunan, araw-araw, ako na lang ang topic nila. Bakit kaya hindi tungkol sa inyo ang topic? Bakit? Bakit? Bakit hindi pag-usapan ay yung mga bagay na ginawa o mga bagay na gagawin para sa mamamayan? Bakit kailangan mong hilain ang paa ng iba para ikaw ay umangat? Nakakalungkot isipin. Eh, alam naman ng taong bayan, pag maghahalalan ang mga politiko, magkakaaway. Yung magkakapitbahay, kaaway din. Pagtapos ng eleksyon, yung mga politiko, bati-bati na. Yung magkapitbahay, ay, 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 ay. Tama ba? Oh, kaya ayaw ko kayo makipag-away. Huwag na kayong, alam ko, marami sa inyo nagmamahal sa akin. Minsan, gusto nyo na silang sagutin sa Facebook at awayin. O ako na mismo nagsasabi sa inyo, huwag nyo silang papatulan. Unang-una, wala namang boto sa Facebook. Ang boto nasa tao. Tama ba? Ang boto nasa puso't isipan ninyo. O, yun ang importante. O, papapanatagin nyo ang inyong kalooban at patibayin dahil malapit na ang araw ng paghuhukom.
Nalulungkot lang ako uh, sapagkat ngayon lang ako naka-experience, lalo na tayo sa Tondo, na ang utang na loob pala ay sinisingil. Ako daw ay walang utang na loob, sabi ng ate ko. O ngayon, ang mga batang Delpan, Batang Tahimik, Batang Almario, mga taga Saragosa, sa akin nyo na marinig. Ano ang paniwala ko? Ang paniwala ko, bilang isang Pilipino, ang utang na loob ay hindi nababayaran. Walang katapusang bayaran. Habang ganun. Kaya lamang, ito'y binabayaran ng kusa. Tama ba? Pero magkaganon pa man, pagbigyan natin yung kwento nila, pagkatapos nilang manira, bibigyan kayo ng isang libo at limang kilong bigas. Dami nakaka-relate ha. Okay lang yun. Total, inimbitahan kayo sa tutuban. Oh, binigay sa inyo ng kusa. Hindi nyo naman hiningi. Tanggapin nyo. Sayang din yun. Pero mo, may limang kilo ka pa bigas. May ulam ka na, may kanin ka pa. Solve. Kaya lang alam ko, nagdurugo ang tenga nyo. Kasi may sumisigaw doon na babae. Ah! Ah! Dami nakaka-relate ha.
Basta Yorme, bumalik ka na.
Pero hindi yon. O sige, tingnan nga natin, mga nanay at tatay ko, kayo ang humusga. Ako po, sa akin nyo na marinig. Ako po ay may utang na loob kay Danny Lacuna. Alam nyo yan. Hindi ko yan kinubli. Hindi ko yan tinago o ipinagkaila. In fact, bilang ganti sa utang na loob kay Boss Danny, inaruga ko ang kanyang mga anak for almost twenty years. Yes, for almost twenty years. Dalawang dekada, kayo po ang humusga. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Natulungan ba natin? Tanong nyo sa mga chairman nyo. Lalo na yung chairman nyo, pinipilit kayong mapunta sa kabila. May J O yun. Meron ba kayong form? Wala kayong form? Mahina pala kayo. Nakaupo? Nakaupo. Pangalawa, Lay Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Pangatlo, Dennis Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Pangapat, asawa ni ate, head ng Manila Health Department. Sino nag-appoint? Ang inyong lingkod. Nakaupo? Yan ang una kong tatanggalin pag ako nakabalik sa City Hall. Yorme, eh bakit mo naman tatanggalin? Dahil ba galit ka sa kanila? Hindi. Nay, tay, yan ang may kasalanan, mga batang Maynila. Mga batang Maynila, yan ang may kasalanan sa hinanakit ng mga nanay at tatay nyo at mga lolo't lola nyo. Saan ka nakakita? Health center, kailangan naka-online schedule ka pa. Saan ka nakakita? May ospital pero walang gamot. Tama ba? Online, online? Wow! Sosyal! Eh paano pag hindi ka marunong mag-online?
Wala. Nga nga. Nga nga.
Paalam na aking